Jiving kamuti. Wala. Nandito ba naman ako? Ang sa bumare. Balik.
Init.
Gusto ko yung Red Horse. Ayoko ng kwatro.
Ta, si, si Jerwin, nag-aano?
<laughs> Putang gasahin pa ako ng hype na yun.
Kay Rayon?
Hindi rin bakla.
Oo.
Bakit?
Ha?
May limandaan daw siya eh.
May text ngayon?
Gabi.
Hindi, wala na yun.
Kagabi na.
Tangin sa hamit din mag ng hayop.
Biktimahin ka pa ng putang ng iyon.
Ay.
Aring hindi pa nadadali noon. Putang, painumin ka nung puti.
Tanga ba eh?
Putang inang yun. Sama ng lasa, suka ka.
Puting ano?
Nung Pasko, nung disperse ng Pasko, yung nakalagay sa boteng maliit.
<laughs> Isang ano, gayuma.
Putang ina, nilagyan yun noon.
Gayuma.
Kaya ako'y nalasing. Okay na, okay, ako'y nakakatatlong shot pala ang eh.
Tamod di yun.
<laughs>
Puta ba, may tagay na. Yung babae tawan-tawa. Eh, shot na daw. Hindi pa ako ah. Hindi, shotin mo muna. Pagka-shot ko, putang ina, ayoko na ako, hilo na.
Buha ako sa titi yung hayop na yun. Bigat nung nakarang taon ako umuwi.
Suka na ako eh. Puta, sama ng lasa ko noon.
Sabi, putang ina mo, hayop ka, yung sabi sa akin.
Oy, ah. Laglag na ako. Akala ko lasing na lasing ni, ha, ni Gago. Naihi ako sa banyo, no? Sunod-sunod sa akin si Gago. Tatadyakan ko palabas eh. <laughs> Tigil siya eh. Tangina mo, <laughs> dadamay mo pa ako.
May masarap ngayon mo, ano, manggang pulutan.
Bakit ah?
Putang ina mo. Hindi agad ako.
Sarado ka shop niya pag Sabado? Sarado shop niya?
Bukas. Hindi ba na ako? Wala ba daw pumasok?
Si Nikki nandun pa?
Hmm. Naputang ng hype na yun. Lahat, lahat ng kapalpakan na sa akin na pupunta eh.
Bakit?
Wala na putang na. Kaya, kaya balik na. Balik na. Eh.
Mamaya, ang init-init.
Ayun pa.
May dalawang kwatro nga doon sa bahay.
Sige, dala.
Si ano, si Toko.
Ito muna.
Yung shota niya raw.
Init na. Wala pala si Miko din.
Wala, di naman yung lulubas. Pati nilagi wala din yan.
May message siya yan. Putang ina.